Hi everyone! Good morning! Welcome back to my YouTube channel. So ayan guys, no? Kamusta ko po kayong lahat? So ayan guys, no? Kita nyo at ako ay nakabihis na. So ayan guys, at ito na yung pinakahihintay natin na masayang masaya at napakasaya na hindi mo talaga uh, grabe, sayang saya. Ito talaga ang pinakamasayang araw na naman dahil tayo ay magbabakasyon sa Pilipinas. So ayan nga guys, at ito nga ay uh, nakabihis na po ako. So uh, eleven fifty na po dito ng gabi sa Kuwait. So sabi ko sa amo ko, uh, pupunta kami ng airport mga eleven or twelve kasi ang flight ko naman is four A M pa, four thirty-five ng madaling araw. So may stopover po ako mula Kuwait papuntang Qatar. So Qatar po akong stopover ko, tapos papunta uh, Qatar naman to Manila. So ayan guys, at darating ako um, uh, darating ako ng Manila, may awang Diyos, um, ten uh, pas, uh, ten P M ng gabi. So mag um, lilipat ako sa Terminal three at doon ako nagmag-aantay naman po ng aking flight papuntang uh, Bacolod. So ayan guys, no, at inaantay ko na lang yung amo ko na makabihis. Ang amo kong lalaki yung maghahatid po sa akin sa airport at kasama rin yung tatlo kong uh, alaga. Umiiyak nga yung maliit kong alaga dahil gusto niya ring maghatid sa airport ko. Kaso may pasok siya kasi may exam siya. So yung tatlo lang kasi bakasyon nila, like, sem break nila one week. So sila yung makakasama. So sabi ko kanina ay pa uh, saka na lang at magsusundo na lang siya. So ayan guys, tara at antayin natin yung pag-alis. Ayan guys, at so ayan guys, at ito ay aalis na kami at papunta na kami ng airport. So tara guys.
On man signal. Ang hina naman ng ano nito. Hi! <laughs> O, di ba? Tumingin siya.
Sa aeroplano. Ito ako sa tabi ng bintana.
Cabin crew, all the passengers on board.
Hi ka.
Please disembark immediately.
Hey, Qatar. Video. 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 Dito na kami sa Qatar. Transfer po kami ng airplane. So, ayan guys, tapos na kami mag-selfie-selfie sa may teddy bear. So, hanapin namin kung saan ang aming istasyon at mag-aantay na naman ng flight pa Pilipinas. So, tara guys, lakad tayo.
يرجى عدم ترك الحقائب في أرض المطار دون مراقبة، حيث سيتم إزالتها والتحفظ عليها من قبل الجهات الأمنية. وذلك.
Ayan.
Sakit ng aking likod. Hi, mamiss mo ako, ate.
Add mo ako sa Facebook.
Ano tayo? Eh, ikaw, ikaw ang ate ko.
Sige.
Dami tayong video dito ba?
Oh.
Oo nga.
Para makita nyo pag in-upload ko.
Next tayo, Leia.
Para makita nyo pag in-upload ko.
Kasi ako, hindi ako nag, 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 hindi ah.
Hindi ka nagpe-Facebook?
Hindi ako nag, ano yan, tawag.
Pasilip-silip talaga ako, no?
Oh.
Hindi ako nagpakuan nga, nag-uwi ako.
Hi.
So guys, papasok na kami sa aeroplano. Delayed po kami. Qatar, uh, from Qatar bound to Philippines. Ayan. Papunta na kami sa loob ng aeroplano. Guys, yung aeroplano namin na sasakyan, super laki. Ang laki-laki. Ayan. Ang laki ng airplane. Ayan.
Please. For security reasons, any baggage left unattended will be removed by security personnel.
Hi! Dito na kami sa Qatar! So, ayan guys. Ayan yung mga kasama ko. Yung sa taga Davao. Yung katabi ko kanina na Davao yun.
Ah.
Mm. Ano nga pangalan mo?
Joby.
Joey. Ikaw?
Pelia.
Maricel. So, ayan guys. Habang hinanap namin yung destination namin. So excited. So excited guys. Malapit na. Malapit.
Mahal, pakinggan mo ang tibok ng puso ko. Pangalan mo ang binubulong nito. Pag-ibig na wagas, sana'y walang wakas. Ilang taon man ang lumipas, pangako ko, di ka iiwanan. Asahan mong ika'y mamahalin. Ang pag-ibig ko, ito'y sa'yo lamang.